Oo, oo, oo.
Atin. Babae muna si Santa Lucia.
Ganda pa man din ng bahay.
Muna yung bubong.
Hindi ka ba nakakapag-book?
Dito tayo, mana, daan.
Tama, ang ganda nga ng bahay.
Mo muna dyan ta. Yan, ida, abati mo muna yan dyan.
Ito pala yung ano.
Yan. Baba muna dyan, pare. Baba.
Yan yung
Oops.
Oo naman ay totoo yun.
Tara na. Dito tayo dumaan.
Eh.
tadhana ang nagawa.
Oo.
Nagbablog na naman si Marisol ah.
<laughs>
Kaya nasama yun ah.
Yun. Naglakbo yung aking slipper.
Saan?
Ang pantalon na baba. Ay, tingnan mo, ito, ito naka...
Hindi nakatadhana yun.
Hmm.
Parang lumubog. Gawa ng tubig, pinasok. Tadhana na ang gawa.
Kaya lang uli ako nakadaan dito.
Diyo.
Ah, ito pala yung dating ano, oh, puso. Umusog yung ano,
Uy, hindi mo sinama si Raymond.
bantay sa tindahan.
Ayun. Si Kylie, wala pa ba si Kylie?
Nandun na. Umusog baga ang ano, patay.
Alam mo yung mga pumutok-putok na yan, papasukan ng ahas yan. Oh, may mga ahas yan, tapos labon-labon.
Ayan na yung release. Oh.
Ay,
Wala, <laughs> pinatakbo na yung motor mag-isa. Oh.
ayaw na sumakay.
<laughs>
Babalik. Oo.
Oops! <laughs>
Nandun pa raw yung driver.
Kusang umaandar eh.
Nakagala tayo dito.
Ngayon ako nakadaan ulit dito buhat ng maano yan.
Dito talaga ang daan ng mga nagbibit.
Ano po.
Buti ka mo, wala nang harang ngayon, sabi entrance, entrance.
Dito kami sa prosesyon. Santa Lucia.
Dati noon, nung malakas dito ang beach, nangaharang na dyan. Isang tao, sampung piso raw eh.
Dito.
Entrance, babala.
Tinatabuan lang yun, Lola.
Ha?
Tinatabuan lang.
Nakabuan?
Nadali na ako nila, ganda.
Ang release oh.
Nadali maganda. Ayun pa oh, ganda.
Dami ng ibang bahay.
Ay.
Buti ito hindi mga na ano oh.
Yung bahay.
Pwede na pala dito sumakay.
Sayang.
Ay.
Ang ganda giba-giba. Ang baangon pa naman, oh, no? Bago pa.
Naku, nag-utuok yung ribs na yun. Nagisigsag agad.
Wala yung release. Release yan.
Oo. Matigas ko lang sigsag ah.
Hmm.
Ano yan, oh? Ano ito? Ito?
Ito, sayang to. Hindi na natirahan, oh.
Oo.
Sige, paganyan mo na, tata.
Hindi natirahan yung bahay.
Hindi, takot na sila.
Yuko, yuko, yuko ta.
Yan o, takot na sila tumira dyan.
Oo, delikado na yan, eh.
Baan ko niya.
Nakaano si tata ayo, nakasunggo ka na. Lapit ka muna dyan. Yan.
Matinik. Ay, yung riles, oh. Liko, liko.
Kasiyang kasiya lang ngayon.
Narawang hari. Hindi nadadaanan.